Hi Eryan, samahan niyo naman ako ngayon sa birthday ng kapatid ko na finally eh, meron na tayong pangregalo.
Happy birthday! May pera to sa loob!
Bukas na nga yung birthday ng kapatid ko, be, at buti na nga lang eh dumating na yung pangregalo ko sa kanya. Ang regalo ko nga sa kanya, be, ay yung pinakasimple lang pero alam kong maa-appreciate niya. Nakita ko nga lang sa TikTok tong birthday card na meron ng music. O, be, ito na mismong card yung kakanta para sa may birthday. Tapos ay nagulat pa nga si ate girl dahil nga paghawak ko pa lang ay tumunog na. Nonchalant kayong kapatid ko na yan, kaya naman ayaw niya talagang kinakantahan siya ng happy birthday. Gusto nga niya yung tahimik lang, kaya naman eto na lang yung binili ko sa kanya para eto na lang din mismo yung kakantang happy birthday sa kanya. Pagbukas ko pa nga lang, be, maiiyak na ako sa ireregalo ko dahil nga ang ganda-ganda ng tunog niya.
Naiiyak. Pag inopen mo siya, be, tutunog, and then pag clinose mo, magsa-stop siya. So, sobrang gandang pangregalo nito, be. Tapos, be, ang gusto ko is lalagyan ko siya ng pera sa loob. So, para pag inopen, happy na sa song, happy pa sa pera.
Natutuwa nga talaga ako, be, dahil nga kahit papano ay nakakapagregalo na ako. Feeling ko may kwenta na akong ate. Chiris!
So here, maglalagay tayo ng 1,000 pesos. Tapos, isisiksik natin siya dito. By the way, guys, may card pala siya sa loob. Like, open mo siya and then may card. Ayan. Pwede kang magsulat dito sa likod. Nisulatan ko siya kasi nga I like letters. Tapos, lalagyan ko siya ng 1,000 para blue and blue. May napulot akong ballpen kanina sa school. So, ito yung gagamitin kong ballpen. Nawawala yung mga ballpen ko. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. <gasps> Kahit wala naman talagang ballpen. Susulatan ko lang siya ng letter para mas more appreciated, syempre. And gusto kong umiyak siya. <laughs> Wala pa akong nasusulat din, naiiyak na ako.
<laughs> Meron nga pala siyang kasamang card, be, kaya naman pwedeng-pwede mong sulatan ng letter yung pagbibigyan mo.
So guys, ingay. So guys, nakapagsulat na ako ng letter and then papasok na natin siya sa loob. So same siya, ayan. Ito yung letter and then ito yung birthday card.
Pagkapasok ko nga ng letter card, ay ilalagay ko na nga rin yung perang ibibigay natin sa kapatid ko.
Bale, ang plano ko is pagbigay ko sa kanya, syempre bubuksan niya yan, and then ito na lang yung kakanta sa kanya, ganun. Kasi hindi ko alam kung magki-cake siya or hindi. Pero at least meron na siyang birthday card with song and cake sa loob.
Oh, diba ang ganda? Oh. Then, pag open niya, is meron dito. Ayan, ito yung card and then the money. Tapos, pag alis ng money, may letter. Ewan ko lang, pag may mga birthdays, feeling ko, ayun yung pinaka-special day para sa tao. So, gusto ko lagi akong involved, lagi akong may pangpasikat. <laughs> Pasikat. Gusto ko yung parang memorable every moment ng birthday nila. So, ayun, kaya kada may special occasions talaga, nagbibigay ako ng regalo. Lalo na ngayon na medyo afford ko naman. Pero sana pagyaman ko para mga niregalo ko ng Louis Vuitton, bahay at lupa. <laughs> Okay. Pero ayun, sana makabili na ako ng ballpen ko. Ay, by the way, mayroon parang pala siyang envelope. So, lalagay ko siya dito sa envelope. Kahit ako, pag niregaluhan ako ng ganito, kahit walang pera or ganito lang siya, matutuwa talaga ako. Kasi parang ang pure ng ganitong regalo. Hindi ko alam, pero parang mas appreciated kapag mga ganitong simpleng gifts lang para sa akin.
Ayan, comment nyo nga rin pala ng mga ganitong pangregalo. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Meron nga rin palang pink version na ganito para sa mga mahihilig sa pink.
To my sister, alam kong mapapanood niya to and I know, ma-appreciate niya to. Kasi, alam niyo ba guys, hindi siya maluho na tao, na OAT. <laughs> Na OAT. And pang-order niya rin sa Shopee yung laman nito. Yun lang.
Tapos ito na nga be, kinabukasan na, sinelebrate na nga namin yung birthday niya nung kinagabihan. Binigay ko na nga rin pala tong music card at ayan, panoorin nga natin yung reaction niya.
Babaliktad yan, ganyan. Eh, parang happy
birthday!
Parang sa atin, oh.
Tingin.
Birthday, happy birthday.
May pera to sa loob!
<laughs> Harap mo. Oh. Wala na. Isa lang yung tanga.
Meron pang letter.
May letter ba?
May letter yan.
Basahin.
Baka maiyak ka pa niyan, ah.
Bigyan mo lobo, Pila.
Lobo, lobo, lobo. Happy birthday, Kuya.
Yan. Yari.
Ayun nga lang pala yung vlog natin for today, mga besh. Shinare ko lang sa inyo yung family moments namin.
Happy birthday to you.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!